Oh, ito po yung part four ng pagkopras, ang pagbibiak ng niyog. Oh, kasama ang pag-inom ng sabaw. At saka ang pagkain ng tubo.
Basta na.
Ayaw po ipakita yung mukha nung naga, nagabiak, pa-suspense pa ay.
Layo. Napalay.
Mahirap pala magkopras. Maraming proseso bago makatapos. Tapos pag marami pang nyog, inaabot pa ng one month, one week. Ah, ganun ang pagkopras. Sobrang hirap nila. Pero fight for work.
Mulo.
Akin na. Akin na nga, di na matakay.